3 million gold. 3 million gold. 2.2 million elixir. Grabe.
What?
Habulin natin tong 16,000 Goblin Cash para patapos natin tong Dark Deals event. Kuha natin tong Looter Wagon. Gamit itong Goblin, di ba? Itong debtcollector. So, simulan na natin. Punuin na natin yan para makuha na natin yung bagong decoration. So, dito tayo. 3. Ah, mali, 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 mali. Okay, isa pa. Punuin natin yan. Okay. All good. 3. 3. 2, 3. Okay, maganda, maganda. 3. For wall break natin yan. Isa pa. Okay, magandang butas na yan. Siguro saan tayo? Dito muna tayo sa taas. Balikan natin yung iba. Okay, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, kunin yan. Pag marami na sila, nalilito na rin yung mortar. Siguro, dito na. Simulan na natin dito. Simulan na natin mang troll. Ito pa. 3, 4. Ay! Ah, shit. Naubos sila. Isa pa. 3, 4. Ay! Bakit? Mali, mali, mali. Halatang walang practice sa NB, ano? Invisible. Okay, okay. Kuha natin. Dito naman tayo ngayon sa baba para makuha natin yung Goblin Cash. Kuha natin yan dito. Okay. Minion Prince. Saan tayo magkakalat? Saan tayo magkakalat? Puro dito na. So, ating balloon. Fireball. Inbi. Kunin mo yung town hall para 2 star.
Ano 2 star natin? Okay, check natin yung loots. 1.8, 1.5.
1 million pa rin kahit hindi nakuha lahat. Tingnan natin kung ilang loots ang makukuha natin dyan. 1.4. Palaki. Pa, sa pa. Okay, 1.2 million. 1.8 million. Kalupit. Puno agad storage natin ito. Kalupit mo. 1.6, 1.3. Nakakatawa naman palang gamitin tong worst troop na sinasabi nila. 1.6, 1.6. Grabe talaga. Kaya naman natin mag-break tong record na to. Maka 2 million naman lang sana. 1.4 pa rin. Kasi hindi tayo naka-trophy. Okay lang. 29,000 Dark Elixir. Sabi naman. Hindi pa nag 30K record sana. 0.9 million. Napakalaki. 1.9. So puno na. Puno na storage natin. <laughs> Napakabilis na mapuno naman. Haba ng points. Haba ng points. Haba ng points. Napuno na. Napuno na. Oh, puno na. Oops. Hindi na puno. Naka 7,000 na tayo. Kanina nasa 2,000 lang yan. So, 900. Okay lang. Sakto lang. 900, 700, 1.2, 1.8, 1.3, 1.3, 1.8, 1.6, 1.8, 1.9, 1.5, 1.8, 900. Nasa loob kasi. Ito nasa labas. Yung isa ba nasa loob? Kunin natin. Sige, kunin natin to. 4, 2, 3, 4. 2. Ano ba yan? Pati ba naman yun? 3, 4, 3, 3. Lumiko na naman. Ano mga gago lang eh. Mali, mali, mali. Mali ako ng inbi. Ay, kunin yan. Ilang dito na tayo sa baba.
Okay. Natin tong Goblin Cash. Okay na yan. 2 million <laughs> elixir. Yun na yung record ah. 2 million na. 1.4. 1.4 million. 2 million. 2 million gold. Check natin. Paano natin kukunin to? Sige. Let's do it. So, 1, 2, sa gitna eh. Walang butas eh. Sige, simulan natin. Linisin muna natin yung mga gilid-gilid. Natin, paano natin pagagapangin to? Saan natin simulan to? Ito sa tingin ko dito tayo sa mas malapit. Siguro, super wall break natin yan. Yan, wall wrecker. Giant. Okay. Yan natin yan. Ay, pumapasok sila, invi natin. Invi, invi, para maglakad. Nakaubos kayo sa town hall. Sige. Ah, mama pa. <laughs> Ano tayo, wala na tayong ano, hindi na natin mapapasok yan. Malayo na sa kabihasnan. Okay, subok. Pasok. Natin kung madadaan natin sa invi yan. Ah, okay, tatama. 1, 2, 3, 4. Ah, 1, 2, 3, 4. Oops. 2, 3, 4. Oops. 2, 3, 4. Ah! Ay. 3 million gold. 3 million gold. 2.2 million elixir. Grabe. Kung nakuha ko lahat yun, nasa 4 million yun. Record. Record sana. Pero so far, ito yung pinakamalaking loots na nagawa ko na sa game. 3.2. Halos 3.3 million gold. Diba? Ganon katindi itong Goblin Cash etong <laughs> ano, debtcollector. Mabalik kaya natin yung 3 million? Kaya ba natin kuhanin yung 4 million na yan? 700K pero nasa labas. Ito na lang. Hindi tayo mahirapan dito. Okay, sa tingin ko good na yan. 1.4, di ba? Nakuha natin lahat. 1.7 million. Wala nang katapusan to. So yun, bale naka 3.2 million gold and 2.2 million elixir tayo nakuha. So far, ito na yung pinakamalaking loots na nakuha natin dito sa event na to. At nakuha natin siya kay Monkey D. Luffy. So nakuha natin siya sa Pirate King, di ba? <laughs> Kaya siguro pinakamalaki. So bali dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout nga pala sa family Salise at saka kay Elmer. Saka nagpapa-shoutout din si Eloy C o si Angelo Angain. Shoutout sa iyo bro at saka sa Vicente family. Shoutout sa inyo. So sa tingin ko itong debtcollector is the worst troop in terms of damage, in terms of HP. Tapos yung ano niya, yung flexibility niya na gamitin sa iba't ibang attack strategies. Pero in terms of loots, in terms of resources, sa pag-farm, wala ka na masasabi, ito na yung pinaka the best na troop dito sa Clash of Clans. Dahil kung tutuusin, times 2 yung amount na makukuha mo every time na sila yung gagamitin mo sa mga resources. So dito na matatapos yung ating video. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Kung nagustuhan niyo po to, like and share niyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede kayo mag-comment sa baba. Huwag na huwag po kayo makakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click niyo na rin yung notification bell button para maging updated kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa manonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.